Ayan o. Oh. Alulyaw. Wow, natamaan ko. Yung natatamaan ng ilaw ay nagre-reflect. Ayun. Yan ang bakalan. Isa, dalawa, tatlo, apat, yun, lima. What's up guys? Muling nagbabalik ang inyong Kuya Jik. Welcome na naman po kayo sa Hagilap T V. For today's video guys ay isishare ko naman sa inyo ang isang uri ng shell na kung tawagin dito sa amin ay bakalan o kibaw-kibaw. So ang gagawin namin ngayon guys ay mangingilaw kami ng shell dahil ang shell na ito ay madaling makita kapag gabi dahil yung kanyang mata ay nagre-reflect kapag natatama ng ilaw. So samahan nyo kami guys. Kasama ko si Kuya Jong. Ayan, si Kuya Jong. At kasama rin natin si Kuya Bam na doon sa kubo. So kararating lang namin. Medyo matagal tayo na hindi nakapag-upload dahil sumama ang aking pakiramdam ng mga ilang linggo. Ayan, sa awa ng Diyos ay medyo okay-okay na rin. Okay, simulan na tayong mangilaw. At ang target natin, bakalan. Ayun. Ayun guys, kung mapapansin nyo, yung natatama ng ilaw ay nagre-reflect. Ayun, yan ang bakalan. Ayan, kunin mo nga Kuya Jong. Oh, <laughs> ito ang itsura ng bakalan guys. Ayan, katamtaman lang yung kanyang laki.
Ay, nagsara.
Ayun oh.
Mm. May isa.
Ayun.
Tsaka, saan ang isa?
Diyan banda. Nagsara na eh. Kailangan mabilis ka dito. Kasi kapag nakaramdam siya na nilalapitan guys, ay nagtitikom yung kanyang shell. Kaya hindi na natin makita yung kanyang mata.
Hindi na. Isa lang.
Diyan. Dito siya banda. Okay, another one. Ayun guys. Meron doon.
Ayun.
Ayun guys, oh, may nakita rin si Kuya Jong.
Ayun.
Medyo madilim.
Yun.
Ito siya oh. Yeah. Medyo, mal medyo malaki ng konti para kanina.
Okay, yun, good size. Good size na. Ito pa. Teka.
Yeah. Ito medyo malaki.
Medyo
Yun oh, malaki.
okay, big. Yun ang bakalan. Ayun guys, mayroon tayong nadaan ng isda. Subukan natin kung matamaan natin. Dahil si Kuya Jong may dalang pana. Wow, natamaan ko. Oo.
Yun oh, isang palata.
<laughs> Palata. Okay, pwede na yung pamprito-prito. <laughs>
Talo-talo na.
Pwede na. Kapag dito sa kaliwa, ako ang titira. Kapag sa kanan, si Kuya Jong. Yan titira ng isda.
Ko, may madaanan pa. Yun oh, isda. Sa butas.
Ayun. Yun. Ayun guys, meron naman kaming nakitang isda.
Tignan natin kung marunong pa rin ako pumana. Hmm, sapol.
Ooh, sapol.
Anong isda to?
Oh, lapo.
Lapo.
Lapo yan.
Pwede na, pwede na. Laban na sa umagahan.
Pamilya. Pamilya ng lapo. Isda. Anong isda yan? Try natin. Yun, sapol. Sapol na naman. Okay.
Anong isda to?
Kung tamaan mo. <laughs> Yan ang isdang kong. Sabi ng kong, kung makatama ka. Ayun, nagtago na. Hindi natamaan. Itong bakalan kasi guys, kapag natamaan ng ilaw, ay nagsasara yung kanyang bibig. So, hindi na natin makita. Diyan banda, dito. Diyan, diyan.
Ayun.
Yun, oh.
Sana yung mga pa.
Okay. Marami yan dito guys. Kaya lang medyo magalaw yung tubig. Kaya hindi gano'ng mapansin.
Ito, ito. Isa, alam.
Ayun.
Yun oh.
Bakalan. Ayun, nag-ilaw.
Yeah. Ay, God. Pwede na, pwede na.
Okay. Mamaya baka makakita tayo ng magandang posisyon. So, ma-witness natin ng maayos. Ayun, oh. Yun. Ay, nagsarado. Nagsarado. Ayun pa, oh. Yun. Ay. Natatamaan ng ilaw. Nagsasarado. Diyan, saka doon. Diyan, diyan. Sa area na yan.
Mm.
Hmm?
Huli din.
Yun, nakita rin. Doon yung isa. Diyan siya banda. Yan. Kailangan dito guys, medyo nakadistansya ka ng mga two meters.
Ayun.
Dahil kapag nakadikit ka, ay, yan oh.
Uy, ibang klase to.
Kakaibang shell.
Suliapan.
Yun oh.
Yun, medyo good size. Laki.
Yun, malaki-laki. Itong mga shell na to guys, yung mga bakalan, ay hindi talaga gaanong lumalaki.
Ayun, may isda.
Ayun. Yun, dalawa oh. Dalawang isda. Katamtaman. Kalimitan kasi dito guys, yung mga natitirang isda, yung mga hindi lumalaking isda, may maliliit lang. Boom!
Hmm.
Sapol.
Pwede na.
Ayun oh. Oh, silay. Okay na yan. Hindi man naglaki yung silay. Yun oh. May isa pa dyan. Oh, sana.
Hirap na nga ang pana natin, guys.
<laughs> Ayan guys, yung pana namin medyo palyado. <laughs>
Tara po na. <laughs> Buti na lang sa wala.
Kaya papalit na. Oh, may bakalan no. Doon, baka ma-witness natin to ng maayos. Okay. Ayan guys, pansinin nyo. Hindi na makita. Ayun. Oh, nagre-reflect. Hindi makita.
Ayun, oh.
Yun.
Laki din.
Okay. Hindi na nakita yung isang isda ah. Okay, bawi. Bawi na lang.
Gawin na lang sa next life.
<laughs> Ayan guys. Meron naman ako nakita dito sa puno ng baryaw. Ayun oh. <laughs> Ayun. Medyo medyo malinaw. Kaya lang, hindi siya ganong nakabukas. Ayun, nagre-reflect guys oh. Yan, yan ang kanyang itsura. Pag sa ilalim, pag tinatamaan ng ilaw, ay nagkakaroon siya ng reflect. Kulay dilaw. So ayan, kukunin natin. Okay. Ayan guys, marami sa area na to. Ayun. Ayun pa oh. Ayun oh. Okay. Yun.
Okay, saglit lang oh. Medyo marami na.
May isda pa.
Meron pa tayong fish. Ayan oh. Bakalan na naman. Ayan guys, merong balatan. Bakalan at saka balatan. Ayan oh. Alulyaw. Meron siyang mga bukol-bukol. At meron siyang batik. Ayan. Pakawala natin guys. Good size na oh. Malaki. Yan. Ito yung kanyang, diyan siya nagbubuga ng kanyang pandikit. Pinaka-depensa niya. Ayan. Diyan ka lang. Okay. Tihaya. <laughs> Tihaya si balat. So, ito guys. Tabi-tabi. Ayan. Ayun. Dilim. Hindi ka na mapansin. Okay. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Yun, lima. Ayan guys. Lima. Limang piraso. Kakatabi lang. So, tingnan natin huli ni Kuya Jong. Yun o, dami na. Ayan guys. Halos mga fifteen minutes pa lang kami. Marami na namin nakuha. Ayan o. Yun. Hindi pa rin mapansin.
Ayun.
Ayan. Yun.
Ayun, nabungkol.
Nag-reflect ha. Hindi na mapansin kung kita sa camera.
Ayun, malaki din.
Okay. Oh. Bumuga pa ng tubig. Yun oh, naka-reflect. Ayun. Yun, na-witness din natin guys. Medyo malinaw-linaw na nagre-reflect yung kanyang mata ng shell.
Ano ba?
Ayan oh. Yan, ito, tinututukan ng ilaw.
Yeah.
Up, yan sa gilid. Ito to. Yan, yan.
Yun.
Oh.
Dali rin.
Ayan guys. Yan ang bakalan.
Puno buhangin.
Sa mata, makikita.
Ayun guys, may isda. Ayun ang bakalan. Nagre-reflect. Sana yun? Hindi mag-reflect yung kanyang mata. Larang din tong guno. Ay, naharang ng isda. So ayan mga kahagilap, makalipas ang thirty minutes naming pangunguha, ito na lahat ang ating nakuhang shell. Ito na ang ating bakalan. So bukas na lang natin ito lulutuin guys, para mailabas niya pa yung mga kanyang kinain na mga buhangin. So ayan, hanggang dito na lang muna ating video. Salamat sa inyong panonood. God bless.